Dear DJ Cory, bisan indi mo pag-ihambal, mabatyagan ko nga indi ka na. Tawga lang ako sa ngalan nga Marie, isa ka college student sa isa ka private school. Halin sang una, wala ako nagapati nga may lalaki nga magkagusto sa kapareho ko. Sin-o man ko? Di bala? Sin-o gid ko? Hindi ko gwapa, hindi man ko maalam, hindi ako salapakon. In short, hindi ako ang type sang babayi nga basta lang magustuhan sang isa ka lalaki. Pero nag-abot ka sa kabuhi ko nga wala ko gid gina-expect. Sa madumduman ko pa, gabasa lang ko sang paborito ko nga libro sa library. Tapos naghambal ka, "Miss, pwede maki-share sa table mo? May nakapwesto di." "Ah, wala man ah. Sige ah." Nagpungko ka sa atubang ko, pero wala gid ako nag-dare nga magtulok sa imo. Hasta nga nag-ring ang bell, oras na para magsulod sa masunod ko nga klase. Ginsara ko ang libro nga ginabasa ko, kag didto ko lang nakita ang itsura mo. Simple ka lang, mahipid ang style sang buhok, hindi ka man sobra kagwapo, pero taas ang ilong mo, nami ang height, kag maapil. Nagadali ako nga nagapanghimos sang akon nga mga gamit, kay maabtan ako sang second bell. Amo ato ang una nga beses nga nakita ta ka. Sa adlaw-adlaw nga pagtambay ko sa library, nagaasa ako nga kuntani maki-share ka liwat sang table sa akon. Bisan madamo ang vacant nga table, tani madumduman mo nga maki-share liwat sa akon. Kay okay lang gid sa akon kon ikaw ang akon ka-share sa paborito ko nga space sa library. Sa una nga tinion, subong lang ako nakagusto nga may maka-share sa table ko. Shy abi ako. I consider myself an introvert. "Classmate, may nakapwesto na di? Pwede maki-share?" Sa wakas, nag-abot ang adlaw nga ginahulat ko. Nakita ta ka liwat. Pero wrong timing naman, kay gulpi ko gingutom. Gani, nagtindog ako kag nanghimos sang akon nga bag. Sang nagtulok ako sa imo, nakita ko nga nagatulok ka man sa akon.
Ngaa? Pamangkot ko sa kaugalingon ko. May taping bala ako? Nagtalikod ako sa imo kag naggwa sa library. Pero bago ako nagsulod sa elevator, nagpasiplat ako sa table mo. Nagatulok ka man gihapon sa akon direksyon. Kag didto ko natalupangdan nga kadamo gali sang vacant tables sa mga oras nga ato. Oh, malakat ka na? Nakibot ako sang naghambal ka liwat. Ikaw na naman. Gusto ko man magdugay sa library pero may meeting na kami sa mga groupmates ko. Dali lang. Daw nakahalata na ko ah. Di mo ko guro gusto nga makashare sa table mo ay. Ay, kung balaan mo lang. Hambal ko sa pinsar ko. Ay, hindi ah. Na-timing lang gid bi nga manuglakat ko kada abot mo. Nagyuhom ako sa imo, kag sang hana na ko nga maglakat, ginpunggan mo ako. Dali lang. Ano ngalan mo? Yee! Nagyuhom ako liwat sa imo kag nagwa sa library. Nagtulok ako sa imo nga direksyon bago nanaog sa hagdanan. Kag nakita ko nga nagtindog ka man gihapon or nakita ko nga nagatindog ka man gihapon samtang nagatulok sa akon. Hambal ko sa kaugalingon ko, ay, please, huwag kang ganyan. Pila man ka beses nga naabtan mo ko sa library pero wrong timing kay manuglakat ko permi. Gani isa ka beses, wala mo gid ako gintantanan. Ginsundan mo gid ko. Miss, gusto ko lang mabalaan ngalan mo. Nagyuhom ako kag ginhatag ko ang ngalan ko. Nagdali-dali ako panaog sa hagdanan, pero wala nakalampas sa pamatin-an ko ang pinakaulihi nga tinaga nga ginhambal mo. Kagwapa si mo. Ay, sos! Into apa ko ah, hambal ko sa kaugalingon ko. Nagliwat-liwat ang eksena nga ato hasta nga nagkilalahay na gid kita sang maayo. May mga times nga wala kita nagadungan sa library, pero parehas gali kita sang oras sang pagpauli. Nasugata ta ka sa amo to nga time. Kag didto ko nabal-an nga dungan gali ang buhi ta. Updi ko anay bisan 10 minutes lang bi. Kag ginupdan ta ka. Sa amo to nga time, medyo natameme ka. Nagahana na ko nga mag-open sang conversation, pero ginunahan mo ko. Gusto ta ka bala?
Gintulok mo ko sabay uyat sang kamot ko. Sa mga oras nga to, daw naguntat ang tiyog sang kalibutan ko. Kag ang mabatian ko lang, ang makusog nga pagkuba-kuba sang akon dughan. Wala gid ko naghuna-una nga posible gali nga matabo sa akon ang ini nga bagay. Abi ko, sa libro ko lang mabasa, hindi gali. Pwede ka pangaluyag? Pwede mangaluyag? Kag nangaluyag ka gid man. Sa pinsar ko, ay tani sang san-o pa. Wala ko abi naanad nga may nagapangaluyag sa akon. Ikaw pa lang ang una. Nagligad ang mga binulan, nagbakasyon, nag-abre klase. Wala nadula ang aton nga communication. Sometimes, we go out on dates. So, kita na. First day of class ang ginhambal ko na sa imo. Sa tanan nga pwede ko ihambal sa imo sa adlaw nga to, balaan ko nga amo ato ang ginahulat mo nga mabatian halin sa akon. Ginkuha ko ang bag ko kag nag-umpisa sang lakat. Malakat na ta? Dapat upod na ta pauli kay ginsabat mo na ko. Kag amo na ang dugay ko na nga gusto mabal-an. Amo ato ang nabatian ko sa imo. Sang maabtan mo ako nga nagalakat. Kag amo man ang dugay ko na nga gusto ihambal sa imo. Nagyuhom ako kag ginuyatan ko ang kamot mo. Let's go! Nangin perfect boyfriend ka para sa akon. Sweet, understanding, pasensyoso, mapinalanggaon. Tanan ara na simo. Gani, each and every day, I am falling for you. Falling really hard. Kaswerte gid bala sa akon sa imo. Mas maswerte ako eh. Pamatay nga sabtanay naton nga duha. Hindi gid ko matak-an sa mga linya nga ginabuy-an ta. Isa ka semana ang nagligad, isa ka bulan, isa ka tuig. Isa ka tuig. Isa ka tuig lang ang gindugay sang swerte ko. Kay pagkatapos sang isa ka tuig, nagbag-o ka. Hindi ka na amo nakalambing, hindi ka na amo naka-thoughtful. May mga times nga wala kita nagaintindihanay. Nagatulog kita nga wala naton maistoryahan ang aton nangin problema. Kaya mo na tiison nga hindi kita okay. Makaya mo nga hindi ako makita. Makaya mo nga wala ako sa tupad mo. Anong natabo? Ngaa, may nahimo bala ako?
Kapoy lang ko. Sorry, busy ko kagina. Ay, natulugan ko. May gintapos lang ko ah. Kinanglan ko subong sa balay, sorry gid. Kag kung ano-ano pa nga rason, ginpalampas ko lang tanan. Hambal ko sa kaugalingon ko, basi stress ka lang, kay graduating ka. Pahuway ka na. Tandaan mo nga ari lang ko di para sa imo ha. Palangga ta gid ka. Ginhulat ko ang sabat mo pero tunog sang end call ang nabatian ko. Masulod na ko ha, halong sa pagpuli. Nagkupo ko sa imo. Kag nagkupo ka man sa akon. Kaswerte gid sa akon sa imo ah. Hutik ko sa imo. Samtang ginakupan ta ka sang hugot. Pero nagbuya ka. Nagbuya ka sa mga hakos ko. Mauna na ko ah, gabi na. Kag nagtalikod ka. Aga pa ako nagbugtaw pagkadason nga adlaw, kay may laktan kita. Nag-ilis ako, ginsuksok ko ang bayo nga ginregalo mo sang birthday ko. Pero daw may lain ako nga nabatyagan. Naglantaw kita sang sine. Hindi ka patani kay siling mo wala man sang manami nga nagagwa. Pero ginpilit ta ka. Sa sinihan pa lang, daw hindi ka na mapahamtang. Dugay-dugay, nagalantaw ka sa relo mo. Dugay-dugay ka man nga nagatulok sa akon. Hasta nga natapos na ang sine, pero kahipos gihapon sa imo. Isang tanong, isang sagot. Nag-dinner kita, kalinong. Sobra kalinong. Daw mabungol ko sa kalinong. Pero ginpalagpas ko ang tanan. Gintulok ta ka sa mata. Kag hindi ko na mabasa kung anong ara sa pinsar mo. Kung anong ginabatsyag mo. Ang balaan ko lang, lapit na madula ang kita. Mapa-restroom ko anay ha. Sa wakas, nabatian kong tingog mo. Pero wala mo madala ang cellphone mo. Paglakat mo, sakto man nga nagtunog ang cellphone mo. Nagrehistro. Nagrehistro ang ngalan sa isa ka tawo nga layo sa gina-expect ko. Napatay ang call, pero nagsiga liwat ang screen. May text halin sa tawo nga nagtawag. Nahambal mo na? Break na kamo ni Marie?
Siya ang ex mo, di bala? Ngaa nagkatawag pa siya sa imo? Pero sang nabasa ko ang text niya sa lock screen, nasabat ang mga pamangkot ko. Ah, kaya pala. Nagbalik ka kag ginkuha ang phone mo. Gin-check mo, kag nag-type ka sang sabat. Ako naman ang mapa-restroom, ha. Nagyuhom ako, bisan daw matulo na ang luha ko. Pag-abot ko sa restroom, nagdiretso ako sa cubicle. Kag naghibi. Amo lang nang nahimo ko. Pero kadali lang. Kinahanglan ko lang ihibi ang ginabatyag ko. Kay basi hindi ko mapunggan ang akon kaugalingon. Hindi ko gusto nga makita mo nga nagahibi ako. Hindi mo man na gusto, di bala? Bago ako nagbalik, nanghilamos ako. Sang pamatyagan ko nga daw hindi na halata sa mga mata ko nga naghibi ako, nagbalik na ako sa aton nga pwesto. Sorry, kalaba sang pila bi sa CR. Natapos ang gab-i, kag nagpauli kita. Nagyuhom pa ako kay daw naigo gid ko sa kanta sa jeep nga ginasakyan ta. Di lang ikaw, di lang ikaw ang nahihirapan. Hay, nakaabot kita sa balay nga wala nag-istoryahanay. Nagahulat kung sino ang una nga mahambal. Hasta nga gin-uyatan mo ang wala ko nga kamot. Gindala mo sa bibig mo, kag ginhalukan mo ang likod sang palad ko. Didto pa lang, bal-an ko na. Bal-an ko na nga bayaan mo na ko. Gani ginhakos ta ka. Ginhakos ta ka sang sobra ka hugot. Samtang mabatian ko ang kanta sa jeep. Sobra nga pagpugong ang ginhimo ko para hindi lang maghibi sa atubang mo. Para hindi mo makita nga nagahibi ako. Pero hindi ko gid kaya. Nagtulo ang luha ko. Sabay hagulgol. Sayang. Sobra ka sayang. Mapalayo ka kuntani sa akon, pero ginhakos ta ka sang mas hugot. Hibi. Hibi na lang ang pwede ko nga mahimo. Hibi na lang ang pwede ko nga masugpon. Hindi tungod nga hindi ko kabisado ang kanta, kundi tungod kay sobra na gid kasakit.
Si Be... Shh! Okay lang. Naintindihan ta ka. Bal-an ko na. Nabatyagan ko na. Hindi na lang pagpadayuna. Mas masakit kung mabatian ko pa. Amo na ni. This is it. Wala na sang kita. Ginahatag ta na ka sa iya. Tani mangin happy ka. Ay. And for the last time, ginhambal ko sa imo ang paborito ko nga linya. Kaswerte gid sa akon sa imo. And for the last time, ginhambal ko sa imo nga palangga ta gid ka. And happy 13th month sa aton. Tani, mangin maswerte man siya sa imo. Ginabuy-an ta na ka. Nagbuya na ako sa paghakos sa imo, kag nagsulod na sa balay, nga wala na nagbalikid pa. Palangga ta ka. Kag bal-an ko nga mangin happy ka sa iya. Gani, ginapalaya ta na ka. Salamat kay tungod sa imo na experience ko kung paano magpalangga. Kag kung ano ang feeling sang ginapalangga. Tani mangin malipayon kamo. Hindi ka magkabalaka. Okay lang ko. Mangin okay gid ko. Kung hindi subong, soon. Madamo nga salamat, DJ Cory. Sa liwat, ako si Marie.